Taning. Hi.
Nine, six, eight.
I'm Jane sa Japan.
Ito ba talaga umpisa ng ano, ng
Diana. Ikaw?
Hi! I'm L J sa Pilipinas, Love sa Japan.
Asyong?
Hello!
And you?
Mm. three, four.
Nina.
I'm Nina sa Japan tsaka sa Pilipinas.
And you?
Itong nakalagay na one, yun yun yun. Ito yung umpisa ng asyong.
Marie. Ano ba yun?
<laughs> Same. Marie sa Pinas, Marie dito.
Oo, Marie sa Pinas, Marie rin sa Japan.
Ne, ne. Ito umpisa ng asyong.
Ito pa isa.
Saan?
Wait lang ha.
Ito, tinan mo, parang walang, walang intro.
Ha?
Ikaw.
Yan?
Ano?
Hindi, hindi. Bakit?
Hello.
Saan dito?
Ano ka sa Pinas?
Hindi ko makita.
Ah, Happy Valentine's Day. Ano ba yun?
Oh.
Ano ka sa Pinas?
Ah, si Tinay.
Pangalan mo? Sa Japan?
Christine.
Tinangkong.
Ikaw?
Ano ba yun? Binati ko pa Happy Valentine's Day.
Candy sa Japan, Aryan sa Pinas.
Si ate.
Ay sa Japan, ay pa rin sa Pinas.
<laughs>
<laughs> Na, walang pinagbago.
Ako na.
Ayun lang. Bye-bye.
Ganyan pa, ay sa Japan, ay pa rin sa
Patingin nga. Aray ko!